Yon, mga bayaw. Andito ako ngayon, no, sa Burautan. Dito yan sa ano, sa Tomas Mapua, kanto ng uh, Recto, Maynila, no. Siyempre, ano tayo? Bumisita tayo rito, napadaan tayo eh. Galing ako ng ano, galing ako ng Quiapo. Eh, meron lang akong kinausap na tao ron. Eh, papunta ako ng ano, punta ako ng Tutuban. Dumaan muna ako rito. Dito si Kuya Alan, kasama natin. Wala si ano eh. Wala si si Tata Lando, tsaka si ano, wala eh.
Lando, wala pa eh.
Tsaka si R R. Eh, si Kuya Alan muna pinasalang dito. Diba? Kuya Alan, gaganda ng relo mo ngayon ah. O, pakikita ko muna sa inyo isa-isa kung ano yung mga latest ngayon dito. Diba, na mga relo. Para syempre, ma-update ko kayo, no, ng uh, mga latest na stock dito. Gaya nito, Boss Alan, magkano to?
One two lang.
one two.
One two.
May bawas pa ba? May mga bawas.
May bawas pa naman yan.
May mga bawas pa yung presyo nila rito ha. Sakaling tatawad kayo, pwede naman. Kasi kung kaya naman nila, ibibigay naman nila eh. Ngayon kung hindi, eh di sabihin nila pass. Diba?
Hindi naman fix din.
So, one two lang. Wala naman pilitan po.
Halos lahat naman yan, one two. Ito lang yung nakakita dyan. Ito, one eight.
Ito lang, one eight. Ito, one two na lahat to.
Ito, two five. Oh, ito, two five. One five.
Ito, ito raw, magkano to?
One eight.
one eight. Oh, grabe to, ang bigat. one eight to. Yung mga may kursonada nito, one eight. Pwede mo na ipansapak to eh, oh, ang bigat. <laughs> Pwede mo ipalo sa mukha to, oh. Biyak ang mukha ng tatamaan nito. Sigurado. Ah, one eight. Nasa saan kuya yung two five?
Two five.
Ito, two five daw.
Viewer.
Ano to?
Tag viewer.
Ah, Tag Heuer. Ito raw two five. Sabi ni Kuya Alan. May bawas pa to ah. Hirit lang kayo kay Kuya Alan ng discount.
Hindi naman fix yan.
Oh, hindi naman to parang mall na fixed price. Siyempre may discount. Bawal ang credit card dito. Puro cash lang ha. Kahit tagpa-piso, tatanggapin nila basta pera. Wag lang tagpa twenty-five, tangina, ikaw na lang magbilang niyan. <laughs> Ang dami. So karaniwan po sa mga relo na paninda nila rito, mga tagwa one two. O ayan, mga one two yan. Napapakita ko na sa inyo, hindi ko na ho dadamputin isa-isa. Kasi napakarami. O, tagwa one two. Pagdating dito sa parte na to, ito daw one eight. O, yung baba, ito naman, o yan. Mga one two rin yan. Mga gusto nyo na relo. Dito naman, sa kabila, tol, papwesto ha.
Tayo muna kayo dyan.
Ayaw ka mananak. O, dito, one two din.
Oh, yan.
Yan, mga one two rin daw. O, tawad na lang kayo. Kung uh, ano eh, pwede naman. Pwede naman tumawad kung gusto nyo.
Oh. Patatawarin naman kayo rito, wala man kayong kasalanan eh. Di ba? Ayan. Ito, Kuya Ala, one two rin.
Oh.
Oh, one two rin daw tong linyang to. Mga one two one two. Ayan, tagwa one two isa. Dito, Kuya Alan, one two rin.
Parehas lang yan. Oh. Ito, one five, one five yan.
Oh, sige, dito one two pa rin.
Hmm.
Oh, itong ano, pangatlo, one two pa rin daw.
Yan, pare-parehas lang yan.
Oh, one two. So, yung mga ano dyan, screenshot nyo na lang. Tapos, pumunta kayo rito sa kanto ng Tomas Mapua, saka ng Recto. Hanapin nyo na dito si Tata Lando, si Alan, o kaya si R R. Lagi naman nandito yan. Mga taga rito yan eh. Posible naman wala yan dito. Taga rito nga. O, ito. Pero bago yon, bago tayo tumuloy dun sa huli. O, ikaw, sino siya shoutout mo? May shout.
Shoutout!
O, sino shoutout mo? May shoutout ka ba? Ang pangalan mo? Ikaw, sino siya shoutout mo? Wala. Ikaw.
Shoutout sa magulang ko.
Sabihin mo ang pangalan.
Johan Munar, tapos si ano, Bobet.
Ano? Taga saan ka ba?
Taga Estero di Magdalena.
Taga, taga Estero. O, saan ka nag-aaral?
Diyan sa Del Pilar.
Anong grade mo na?
Grade four.
Patay ka, panghapon ka, di ka pumasok.
Pangumaga ako.
<laughs> Umaga.
Pwede Magdalena.
Ikaw, saan ka nag-aaral?
Del Pilar.
Del Pilar din. Anong grade?
Two.
Hindi ka na naman pumasok.
Pangumaga.
Ah, pangumaga. O, ayan, pangumaga na ito mga to. Mga idol, ha. Mag-aaral mabuti, ha. Ikaw, ikaw, anong ano ka? Anong grade ka? Ha?
Grade five.
Saan ka nag-aaral?
Del Pilar.
Del Pilar din. O, pumasok ka ba? Hindi.
Umaga kami.
Pangumaga. Woo! Hindi ka pumasok eh. Ah, mga ano yan, mga mga batang taga-estero yan. Dito, mga tropa natin. O, dito naman, one two pa rin daw po.
Oh, yung tatlo magkakasunod, puro one five yan.
Yan. Ito na raw pong tatlong magkakasunod na to.
Ayan, apat, tatlo.
Apat pala. Ito, ito ng mga apat na to, one five na to, bawat isa. Paglagpas ng apat na yan, simula dito, one two na naman ulit.
Tagal na yan, one two na yan.
Ayan, mga tagwa one two na yan, mga tol. Dito rin, tagwa one two na. Yung mga relo na yan. Okay? Maganda rito kasi, si Tata Lando, hindi pa ako tao, nagre-relo na yan. Talagang ano yan, veterans na yan sa relo. Talagang legit na magre-relo yan. So, hindi kayo mauulol dyan. At the same time, ang relo nila, pag may problema, pwede nyo isoli. Papalitan niya ni Tata Lando, si Tata Lando pa. No? O nagtataka kayo, nandito ako sa Tomas Mapua, at saka sa kanto ng Recto. Tapos minsan nakikita ko pa si Tata Lando <laughs> sa Avenida. Tumatambay pa. Kasi doon talaga tumatambay yan nung araw. Sila nila Tataboy, Kaskas. Nasa Planas. Eh, mga magkakatropa yan. Sila-sila nila Kuya Dodong. O eh, siyempre, hiwa-hiwalay sila ng pwesto para hindi magkakalaban ng negosyo.
Oh, di ba? Oh, yun. So just in case na kailangan nyo ng relo to, hanapin nyo si Kuya Alan. Kung hindi si Kuya Alan na nakabantay rito, si R R. O hindi naman si R R, si Tata Lando. Okay? So sa mga subscribers ko dyan, like, share, and subscribe. DynoBoytv, no? Para lagi kayong updated. Siyempre sa mga latest na mga vlog natin about sa mga relo, bisikleta, alahas, speaker, ano pa ba? Kutsilyo, power tools, lahat at kung ano-ano pa na mabibili nyo sa bangketa at sa buong lungsod ng Metro Manila, okay?
Dito na.
Yung mga kaibigan natin dyan sa iba't ibang parte ng mundo, lalong-lalo na sa U S, sa Canada, no?
Tayo na kayo dyan, boy. Tayo na kayo dyan, maglalapit yun.
Siyempre, dyan din sa Japan, U A E, United Arab Emirates, Kingdom of Saudi Arabia, ito na po. So, i-feature ko na sa inyo yung mga gusto nyong relo dito sa bangketa ng Tomas Mapua at saka po ng Recto Avenue.
Huwag na kayo dyan, boy. Huwag na kayo dyan. Hindi rin naman kayo nakakaano dyan. Nakakaano na kayo, nakakaano customer sa
So araw-araw po, meron ditong ano, naglalatag, no? Simulan nyo po ng alas tres ng hapon hanggang gabi na po yan, hanggang alas nuwebe.
Ito? Ito.
Pero depende po yan ha, pagka malakas po ang ulan, siyempre wala yan dito, mapapasayang mga yan. Diba? Eh, pag maganda lang ang panahon. Okay? So again, DynoBoytv po, saying uh, peace out and have a nice day. Yun, nandito tayo kay ano, kay Kuya Ricky. <laughs> Kuya Rick, saglitan natin to ha. Marami siyang mga lucky charms at saka mga bracelets, kung ano-ano no, na mga charms. Nasabi niya sa akin kanina, ito ba yung mga singkwenta?
Oo.
Ito.
Oo.
Ito raw fifty pesos. Yung mga ganito niya, fifty pesos. Pati ito, fifty pesos.
Oo.
Yan. Dito, oh, fifty pesos din yung mga ganito ni Kuya Ricky.
fifty rin yan. Ay, itim sa itim, thirty-five yan.
Ito, fifty rin.
Oh.
fifty pa rin. Ito, thirty-five.
Yeah, yan, twenty twenty yan.
Ito, twenty-five.
Yan, thirty-five.
Ito, twenty-five daw to.
thirty-five.
Yung mga ganito niya, twenty-five pesos. Ito,
fifty.
fifty pesos naman yung ganito niya.
Malalaki eight.
Tapos yung mga malalaki raw, eight.
Magnet yan, magnet.
Magnet, two eighty. Galing, oh. Kaya pala, ano, sabi ko parang mabigat.
Chinese magnet tawag dyan.
Oh, magnet pala. Ito, magkano to, kuya?
twenty lang yan, twenty.
twenty. Oh, mga twenty pesos naman. Eh dito, kuya,
Yan, fifty.
fifty pesos. Sa mga ganito niya, fifty pesos. May mga watches din siya. Ayan, dyan.
Yan, oh.
Magkano yan ang watches mo, tay?
Yan, ito, one five.
one five.
Oh, one five.
Oh, one five.
Hindi, ano yan, may sira yan eh.
one five daw to. May issue, may sira.
Ay, saya. Yung manipis na Lang yan, one
Oh, ito, one five.
one five.
Oh, one five din daw.
Gucci, Gucci, original yan.
Gucci. Ito,
Yan, four fifty lang yan.
four fifty lang daw.
Tapos seven hundred.
Tapos seven hundred to.
Oo.
Oh, yung mga nakakatipo dyan. seven hundred. Ito naman, Kuya Ricky.
four fifty.
four fifty raw to.
Oh, Michael Kors.
Michael Kors. Ito, Kuya Ricky.
seven hundred.
Ha?
seven hundred.
seven hundred.
Eh, ito, nine hundred. Nautica.
Ito, nine hundred.
Oo, oh, Nautica. Original yan.
Ito, Nautica raw to na original, nine hundred. Oh, kung kursunada nyo, nine hundred. Ano to, kuya? Mga bracelet.
Oo, oh, meron pa rin sa pag, kaso baka umulan eh.
Oh, magkano to? Iba-iba presyo.
Oo, oh, hindi. thirty, fifty.
Ayan, may thirty, fifty, one hundred fifty, iba-iba.
Oo, ganun, iba-iba.
O, ayan ang mga tinda ni ano rito, Boss Ricky.
Assorted.
Katabihan ni Tata Lando dito, tsaka ni Kuya Doy. Eh, medyo umuulan-ulan na. Eh, sinaglitan natin si Kuya Ricky rito.
Oo.
Okay? So, nandito rin po siya sa ano, Tomas Mapua. Thank you po, Kuya Ricky. Salamat.